Ayan mga amigo, lumutang na siya.
Ayan o, lumutang amigo.
Ayun.
Ayan o. Yan, malaking isda. Oh, wow.
Ayan na amigo, laki niyan.
Yan. Yan.
Oho. Ayan amigo. Ayan naman mga amigo, ayan.
Yan, oh, wala na yung ano. Ayun, ayun, lumutang na, ayun.
Ayan na amigo.
Sa unahan. Yan, lumutang na.
Ayun na, nakita na.
Ayun na naman.
Ayun, lumutang na. Oh, dalawa, dalawa.
Ay, ayan, dalawa. Ayun, magpasunod. Yun.
Dalawa mga amigo, dalawa.
Wow! Ang lalaki! Woo! Ayan na! Ayan na, amigo!
Lumutang na mga amigo.
Lalaki! Wow! <laughs> Ayan!
Kala nyo ha, prank.
Ayos to, ayos, oh! Ang ganda hilahin! Dalawa-dalawa, lumutang! Ayan, amigo! Oh, ang lalaki na naman!
Ayan. Yung amigo ang isa.
Ito na ang sinasabi ko!
Ayun yung isa, amigo.
Boy!
Ayun yung isa.
Oh!
Lapu baboy mga amigo. Ayun yung isa oh. Lumutang na.
Kasi, amigo! Parang hindi naman ikaw naghahat, amigo!
Ayan, abangan na naman natin sunod mga amigo.
Ayos to, ayos!
Ayan, isang magandang umaga, migo. Ito ay panibagong araw natin, migo, sa ating adventure na kitang. Habang tayo ay nagpapatakbo kanina, sila naman ay nagpain ng ating kitang, migo. Ayan, oh. Ito ay masubok naman itong ating panibagong araw. Ayan, nilalagyan ng pamain, migo. Ayan, oh. Ayan, nalagyan na yung isang mukha ng ating kahon ng kitang. Ayan. Bali, ngayon ay nandito na tayo sa location ng ating paghuhulugan ng ating kitang, migo. Ayan, yung dalawa kasamahan ko, si Tuper at si Jik Jik. Ayan, migo, ito ay mga available, migo. Wala pang mga asawa to. <laughs> Ayan, PM lang kayo, mga migo. <laughs> Yan, salamat nga pala amigo sa inyong pagsuporta sa aming channel, sa walang sawa ninyong panonood amigo. Ayan, marami pa tayong mga video na makikita na mga isdang bato amigo. Yan. Kaya kung inyong nagustuhan amigo ang aming video, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at lalo't higit mag-share sa iba amigo para mapanood din nila. Yan, salamat sa inyong suporta. Maya, pagkatapos natin na pamain migo, ito ay ihulog na natin. Alas 3 pa ngayon ang oras, maya mga alas 4 siguro. Hulog natin to pagkatapos main. Sige, abang-abang na lang tayo mamaya amigo. Yan, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ano, yan oh. Bali, tatlo pa yung lalagyan natin ng pamain. Ayan. Isa pa lang mukha yung nalagyan natin. Okay, bye-bye muna tayo. Ayan amigo, bali tayo ay nag-aarya na ng ating kitang. Ayun oh. Sa unahan. Ayan. Ito ay nahulog na natin amigo. Maya-maya, abang-abangan na lang natin ito pagbatak natin ng ating adventure kitang. Ayun, nagulo na. Ayun, ayos na. Ito nga pala yung ating sinusundan migo na ano, na GPS, yan o, mapping. Ayan yung bahura. Ayan yung ating sinusundan. Ayan migo.
Ayan o. Tayo ay bago pa lang naghulog, migo. Ayan. Medyo nakatalikod yung ating nag-area kasi ganyan talaga pag mag-area ng kitang. Talikod. Okay, salamat migo. Abang-abang na lang sa ating adventure kitang. Paki-abang-abang na lang mamaya. Okay, migo.
Ayan mga amigo. Yan na lang ang area natin. Yan, yung isang pisngi na yan. At yan ang veterans nating taga-area. At magpakahasa daw siya mag-area para siya ng taga-area dito ni Idol Gogoy. Ito. Kunti na lang. Ayan si Idol Gogoy sa likod. Ayan. At siya ay magabuya na mga idol. Saglit. Ayan mga amigo. Ayan, maliwanag na. Yan. Siya naman ngayon ay maglalagay ng buya. <clears throat> Yan, maglalagay yan siya ngayon ng buya. Maliwanag ng bahaging silangan. Yan, magbubuya na siya mga amigo. Yun, gahanap na siya sa buya niya, inupuan niya lang. Yan, ganyan mag ano ng buya mga amigo. Yun. Yun na. Okay mga amigo. Good morning pala sa inyo.
Ayan amigo, mag-umpisa na tayo magbatak ng ating kitang. Ayan yung ating bandera ng kitang oh. Bandera ng Pilipinas. Yan, umpisa na natin. Ayan, oras nga pala natin ay alas 7:30 ng umaga. Ayan amigo. Yan yung ating buya. Agoy, namatay ang ating makina. Yan, umpisa tayong magbatak amigo ng ating kitang. Subukan natin ito kung meron tayong mahuli. Itong location na ating pinag-aryahan ng ating kitang. Ayan. Wala pang laman yung ating kahon ng kitang. Ayan o. Yan ay yung aming pamundo. Buya. Subukan natin dito kung meron tayong mahuli amigo. Yan.
For today's video.
Okay, ano na lang maya. Abang-abangan lang natin ito maya amigo kasi mahaba yan. Nasa mga 125 di pa itong ating ano, nylon na pamundo amigo. Yan, abang-abangan na lang natin mamaya pagsampa ng ating kitang. Kasi baka malobat tayo. Ano na lang ang ating percent ng ating cellphone.
5, 103, 105, 108,
30 na lang siguro to. Okay, abang-abang na lang tayo. Ayan amigo, umpisa na nating batak yung ano, yung kitang natin, ayan oh. Ayan, mag-umpisa na. Kaumpisa pa lang amigo. Simulang simula talaga to. Oh, may isda naman tayo amigo. Ayan oh. Wow. Ay, dulawan. Dulawan na maliit. Basan kaya malalaki niyan? Bakit maliliit lang yung mga kumain? Yan amigo, ang iba niyan ay malaki.
Nabot.
Umaabot ng 10 kilo. Ang isang piraso niyan, yung malalaki. Yan dumawi sa atin, maliit lang, ayan oh. Malay mo, baka sa unahan ay meron na diyang malaki. Yung nanay na.
Indong man na, di man.
Yan. Kaya angas tubig.
Oh.
Hindi itong isang
Yan. Uminom muna yung ating taga-sinsay.
Ugoy.
Sobrang ganda migo ng panahon ngayon natin oh. Kalmang-kalma migo. Medyo ano lang, maulap-ulap lang yung kalangitan. Kaya medyo madilim yung ating video. Ayan, pero yung ano, yung dagat natin, sobrang kalma.
Natin bro.
Ayan oh, kalmang-kalma talaga. Walang kaalon-alon. Ito ang ano migo, maganda pag ano, pag sa kitangan, maganda ganitong ano.
Tanong na. Agi na siguro na eh.
Ay, indong. Ayan. Abang-abangan natin mamaya naman migo. Abang-abang na naman tayo.
Ano naman
Ayan, meron namang isda migo.
dulawan.
May isda na naman tayong nakita sa ating adventure kitang.
Namamataan sa ating linde.
Ayan.
Ano may naglungag sila mo?
Sabi ng ating birador, meron na naman daw.
Merong namamataan.
Matingnan nga natin sa taas kung meron nga. Ay, meron nga amigo. Ayan o, dulawan pa rin. O, nakawala na. Ay, akala ko nakawala na.
Ay, wala kayo.
Ayan o.
Huwag naman.
Wow, medyo malaki-laki na. Migo, malaki-laki na yan kaunti kaysa doon sa nauna. Ayan o. Oh.
10 kilo yan.
Oh, sarap niyan. Mamahalin yan. First class yan na isda. Pang sporter yan. Mamahalin yan na isda, migo. Ang gaganda niyan. Maganda pa kay Aramina. Wow! <laughs> Hihi.
Okay, abangan niyo sunod na kabanata.
Ayan. Nakadalawa na tayo ng dulawan. Medyo malaki-laki na. Mamaya yan, may malaki pa talaga yan dyan.
Marami pa yan. Kaumpisa pa lang oh. Kaumpisa pa lang natin ng ano, batak ng kitang. Mahaba pa yan. Marami pang mangyayari dyan sa unahan, migo. Ayan, migo. May isda naman, migo. May isda na naman tayo. May namamataan naman tayong isda, migo, sa ilalim pa ng dagat. Anda ko makita sa ating cellphone. Ayun. Oh, yun na. Wow.
Na wow na.
Wow, wow, wow.
Woohoo. Nagtuwad-tuwad na.
Na wow.
Na, wow.
Ayun. Dulawan pa rin. Ganda siguro pangawilan dito ang dulawan ah.
Bagay ng dulawan.
Hmm? Yan migo.
Oh, tapara ng pagyaso.
Dulawan.
Sayangan, nakabuhi na. Hey.
Ayan. Dulawan na naman. Mapuno lang natin yung isang banyera puro dulawan. Ay ayos na.
Ato pa nga niyo?
Meron na naman? Meron pa?
Ulpot. Ay, gisamay.
Magandang balita yan.
Kaya takabuhi naman dito. Ako no? Luto na ang arabantay.
Okay.
Kuha goy.
Nay, sa may katig. Luto na dra.
Alin?
Pero, dulawan.
Ayun. Oh. Ah.
Nandili.
Hindi. Lumutang, migo, lumutang. Yung isda oh. Ayun oh.
Bugsay mo.
Lumutang.
Kiri-kiri pa siya.
Buhay pa.
Oo.
Lumayo na lang sa akin. Bugsayin mo, bugsayin.
Sige, bugsay. Amigo, bakbak.
Parang kunin natin. Ayan oh, lumutang. Nakatanggal doon sa ating kawil.
Ayat. Butiti dili.
Hindi.
Isda yan.
Ah, si Nemo.
Nemo. Ayan oh. Tumanggal sa kawil, migo. Okay, makuha rin yan. Kasi lumapit na siya. Ayun na, oh.
Tayo maapa kay pag tayo ay ma-grasya ay goodbye Philippines kita.
Sige ko ah.
Ayun na.
Banti.
Oh.
Bantul. Di ba shooter?
Sayang, isda pa rin yun.
Isda pa rin yan, oy.
Oh.
Sige, bakbakan mo na.
Ang sarap ng isda niya, ba't isdang bato pa naman.
Ayan mga amigo, lumutang na siya.
Ayan o, lumutang na amigo.
Ayun.
Ayan o. Yan, malaking isda.
Pero pag nagpatungo, pagkakalo, buhay na ron, bahala ka gid.
Oh, wow.
Ayan na amigo, laki niyan.
Sobrang laki niyan. Oh, wow.
Wow.
Yan.
Ayan amigo.
Oh. Oh. Lapong baboy. Yan. Ayan. Oho.
Ayan amigo. Ayan amigo.
Okay.
Ayan. Oh, lapong baboy.
Ayan.
Hala.
Okay. Lumutang siya, lumutang. Lumutang.
Lumubo kasi yung balon niya.
Lagor, pinabag
Ay, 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 pag-isod yung kamot tayo.
yan.
Delikado na.
Patay no ni.
Buhi pa na. Patay-patay na, ayo. Sila na dra sasang. Kuan sa kutsilyo, kutsilyo. Gurutas kutsilyo. Patay-patay na. Na.
Sabi pa nga ni Janjan,
Hindi mada.
huwag magtiwala, may bunganga. Okay.
Siguro kay mapakan ka na.
Ayan.
Sakit na umak.
Oh, may ngipin ko na.
Okay, abangan na naman sa susunod mga amigo.
Ayan.
Ayan naman mga amigo, ayan.
Balik.
Yan, no. Bula-bula na yung ano, dagat.
Yung balik.
Ayun.
Ayun, ayun. Lumutang na, ayun.
Ayun na amigo.
Sa unahan. Ayan, lumutang na.
Hindi masyado makita. Ayun na, nakita na.
Ayun na naman.
Ayun, lumutang na. Oh, dalawa, dalawa.
Ay, ala, dalawa. Ayun, napasunod. Yun. <clears throat> Wow!
Dalawa mga amigo, dalawa.
Ang lalaki! <laughs> Woo! Ayan na! Ayan na, amigo!
Lumutang na mga amigo.
Ang lalaki! Wow!
Kala nyo ha.
<laughs> Ayan, lumutang na.
Kala nyo ha, prank.
Ayos to, ayos, oh. Ang ganda hilahin. Dalawa-dalawa lumutang. Ayan, amigo. Oh, ang laki pa na naman.
Ayan.
Ah, ito na ang sinasabi ko.
Ayan, amigo, ang isa.
Mga lapong baboy.
Ayun yung isa, amigo. Ito yung isa.
Oh, oh!
Lapong baboy mga amigo.
<laughs>
Ayun yung isa, oh. Lumutang na.
Ayos to, ayos. Paspasi, migo. <laughs> Parang hindi naman ikaw nakatong, migo.
Ayan, abangan na naman natin sunod mga amigo.
Ah, ayos to, ayos. Wow. Ayan, migo, may isda naman, migo. Ayan. Pulpot. Kasama ng lapong baboy. Baliktad man.
Hindi ko tangkasan. Biglang mo pagtuwan ay mga eh. Wow.
Grabe mag-ikot-ikot. Pilipit yung nylon. Nahilo na yung isda.
Tingnan niya na, tignan na.
Yan, migo, may isda na migo, may isda. Isda. Dako. Oh, ang laki pala niyang. Grabe, migo, ang laki ng isda. Oh. Ah. Pero isda pa rin yan. Basta isda.
Mata na?
Ayan, isda, amigo, isda.
Oh, yan go.
Oh, grabe, maliliit na ng isda. Kanina malalaki, ngayon maliliit na. Anong klase?
Ubos na yata.